Ayan, sige. O, meron pa naman tayong oras. Pwede ba? Sige. O, ha? Next call. Oo nga, alam ko nga. Ako ang nagpasabi. <laughs> Tinuturuan pa ako nito. Galing ng floor director natin. Sisipag. Okay ba? Hindi yun. Hindi na ako nagagalit. Alam niyo bakit? Maayos na ang lahat. Di ba? Di ba? Yan, ganun lang naman eh. May rason para magalit kasi dapat maayos. Kasi yung mga lola, lalakad dyan, di pwedeng madulas. Bawal dyan ang saging. Malinis ang CR. Dapat lahat, tumpak. Maganda yung programa ng Eat Bulaga, judgmental. Don't judge. Huwag kayong magja-judge. Alamin niyo mo, jacket? Ay, nako. Gusto niyo ng jacket lahat? Eto, wala pang tatatahi. Dahil sa mga lola, sa mga lola. Sa lola na lang yung mga jacket. Ang daming jacket. Ayun, no? Tago mo. Tago mo. <laughs> Tago mo. Doon ka nga muna. <laughs> Pakita mo kasi, camera, hoy. Pag mga ganun, mga may punchline tayo, yan, o yan. Okay. Tago nyo muna yung jacket. Tago. Wala nga, naubos na. Ay, naku. Nabasa. Okay, tumatawag na tayo. Ayan, alamin natin kung sino makakausap natin. We still have time. O, importante, pag uwi nyo, masaya kayo, nakangiti kayo. Hanapin nyo na yung mga lola, yun ang bibigyan na. Lola na lang, ha. Si Lolo, ayun. Tatawag lang ako. Oh, maganda yung jacket na yan para hindi kayo lamigin. May hood yun para hindi kayo mabasa ang ulo nyo, hindi kayo hamugin. We're trying to call one of the oil. Ayan. Hello. Hello. Hello? Ayan na. Hello.
Hello po.
Hello. Magandang gabi. Okay, live ho tayo dito sa TV5.
Good evening po.
Nay. Oo, ano pangalan nyo?
Alicia Bernardo po.
Aling Elisa, Alisa, Elisa.
Alicia po, Alicia.
Alicia, Aling Alicia, nasaan kayo ngayon?
Opo.
Nasaan kayo? Live tayo, ha?
Sa Hong Kong po.
Saan?
Opo. Hong Kong po.
Nasaan kayo? Hong Kong. Magandang gabi dyan. Magandang Hong Kong.
Sa Hong Kong po.
Okay, Aling Alicia.
Magandang gabi po.
Okay, huwag kayo masyadong malikot. Nakakahilo. Steady muna. Taga saan kayo dito?
Opo.
Sa Pilipinas?
Sa Apayao po. Pero nakatira kami sa Quezon City.
Okay, matagal na kayo dyan sa Hong Kong bilang isang
DH po.
DH. Matagal na kayo dyan.
1 year nung August 1.
Ah, bago lang.
Opo.
Ah, kadarating mo lang ng Hong Kong.
Opo, 1 year pa lang po nung August 1.
Ah, 1 year. Mag 1 year sa August 1. Okay.
Opo.
Kamustahin mo yung mga anak mo dito? Kamustahin mo?
Ah, kumusta yung mga anak ko dyan? <laughs> Mga anak, andito ako, darling.
Tuntua ako, Kuya Wil.
O, napapanood niyo ba ako? Nakikita niyo ba ako sa cellphone mo?
Opo, opo, sir.
Okay. Ayan, marami tayong mga kababayan dito. Ito, pakita nga natin direct. Ayan, oh.
Philippines.
Meron pa naman tayong ayan. Ayan. Kung nakikita mo, ayan, ayan sila lahat. Ayan, oh, kumakaway sa ating kababayan. O, kita mo naman, nakakatuwa.
Opo.
Di ba?
Hello po, bye-bye.
Okay. Eto.
Nagluluto kasi ako, Kuya Wil.
Nanonood ka ba ng Wil to Win?
Opo.
Kailan?
Para hindi po kami lumalabas ng amo ko.
Okay. Kailan ba nagsimula ang Wil to Win?
Nandito lang po ako.
Kailan ba nagsimula? Kailan kami nagsimula? Kailan tayo nagsimula? July?
Nung July 14 po.
July 14 is correct! Dahil dyan. Okay. Ano pa nga na? Aling Alicia, dahil dyan, sana makuha mo ang jacket na 50,000. Spin a wheel tayo. Yun.
Pray ko po.
Nagsimula tayo. Okay, ha? Para sa mga anak mo, ito.
Ah, sige po.
Okay, lalagay ko sa 50,000.
Thank you po, thank you po.
Sabihin mo, spin a wheel!
50,000. Kinawil.
Yun! Magmula sa Hong Kong, si Aling Alicia. Makuha kaya niya ang jackpot. Panoodin mo, Aling Alicia. Lahat, tinatawagan natin.
Sana po, sana po.
Lahat pwede. Lahat ng ating mga dakilang OFW, ayan na. 50,000, makuha kaya ang 50,000!
W, W po.
Balik, balik, balik! Nakita mo?
Opo.
<laughs> Aling Alicia, alam mo, mahirap kasi ang buhay ng isang OFW.
Po.
Okay. Pero huwag kang mag-alala.
Opo. Hirap.
Ah? Dahil namimiss mo yung mga anak mo. Kamustahin mo yung mga anak mo? Kamustahin mo?
Kumusta kayo mga daling? Daling po tawag ko sa kanila. <laughs> Andito si Mama. Itatrabaho para sa inyo. Ingat kayo lagi. Love you.
Wow. Si nanay, si tatay, baka gusto niyong kamustahin.
Ang tatay ko po, nasa Apayao. Kumusta po kayo, nanay ko po? Kamamatay lang po.
Ah?
Kumusta po kayo lahat sa Apayao? Hello.
Wow. Sige, at kailan ba kayo uuwi?
Eh, after 2 years po, Kuya Wil.
Okay, Aling Alicia, hindi ka namin matitiis. 10,000, dodobling ko. Gagawin namin 20,000 cash!
Thank you, thank you po. Thank you, Kuya Wil.
Ano gusto niyo sabihin sa programa natin? Of course, sa TV5 at sa Wil to Win.
Maraming maraming salamat po sa Wil to Win. Wil to Win. Sana po magtatagal pa po para sa mga umaasa pong matulungan. Maraming maraming salamat po sa TV5. Salamat sa inyo, Kuya Wil.
Sige, mag-ingat kayo.
<laughs> Puro po, Kuya Wil.
Okay, papadala namin yung pera kagad sa mga anak nyo.
Maraming salamat po.
Sige, mag-ingat kayo dyan. Bye-bye.
Ingat din po kayo. Thank you po. God bless po.
Okay. God bless. Nakakatuwa, di ba? Alam niyo ba kung gaano kahirap ang isang OFW?